Bahagyang bumaba ang presyo ng kamatis nitong mga nakakaraang araw mula sa presyo na six pesos hanggang seven pesos, ito ay nasa five pesos na lang ang per kilo. Habang ang presyuhan ng kalamansi na dating two thousand one hundred pesos kada red bag ay bumaba naman ng one hundred pesos. Ang patola na dating twenty-three pesos, ngayon ay twenty-five pesos na ang per kilo. Umangat naman ang presyo ng sigarilyas mula sa dating presyo na thirty pesos, ngayon ay forty-five pesos hanggang fifty pesos na ang per kilo. Tumaas din ang sitaw na dating fifty pesos per kilo, ngayon ay lumalaro ito sa sixty pesos hanggang eighty pesos ang per kilo depende sa itsura, at fifteen pesos naman ang per kilo ng hilaw na papaya. Ang sibuyas na pula mula sa presyo na fifty-five pesos ay umangat naman ng katiting sa presyong fifty-six pesos ang per kilo. Ang talong na dating thirty-five pesos ay umakyat na ang presyo sa fifty pesos kada kilo. Habang bagsak naman ngayon ang presyo ng upo mula sa presyong twelve pesos, ngayon ay five pesos na lang ang kada piraso. Ayon kay Noy, sabay-sabay kasi ang mga nag-ani ng kamatis kaya dagsa ang dating nito sa mga pamilihan.
Ngayon po eh maraming dumadating, kaya po back to normal. Sa per box na naman po ang bentahan. Kung pa na to, magkasunod po na dalawang buwan na to. Halos puro kamatis ang dumadating po. Pagka po dumadami po kasi yung supply, bumababa ang gulay. Ngayon po, pagka alam dumadating, tumataas po yan. Para rin pong ibang gulay.
Kasama si Elsa Navallo, Carmel Joy Miguel nag-uulat para sa Balitang Unang Sigaw.